Okay. Ayan po. Okay, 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 mag-opening ka na.
Guys. Hello, guys. Pupunta kami sa Pinoy Mart.
Kasi?
Kasi magbibili kami ng malagkit. At kami maghahalo na at bukas busy sila.
Oo, kasi ano na, New Year na.
New Year na ba? Kasi mas tulog kami ng Mahaba-haba bukas.
Happy New Year na.
Pag walang naglaba, isasala ko yung aking bedsheet.
Kurtina.
Tapos ng bedsheet ko, yung kurtina. O di
Eh, isang taon maglalaba.
Hindi mo kasi nakikita.
<laughs> Sayang, hindi ko nakita. Sana'y napasama sa video, sayang naman.
<laughs> Pinatay mo kasi eh.
Ayan, oo. Ire-ready kasi dapat, no? Dapat naka-ready lagi. Makikita natin, babantay natin si Kuya para ano.
My love mo eh. Sabi sa
Eh, tayo. Ang ganda-ganda daw.
Kasi naglagay ako ng lipstick.
<laughs> Oo nga, ibang iba talaga yung look.
Iba talaga pag may lipstick.
Oo, lapit-lapit konti. Oh. <laughs> Baka may music sa loob. Nakakuha sila. Halika na. Zone.
Yep.
West Zone pa kami, West Zone. Eto, pagka kami nakalabas, lahat dadaanan, lahat dadaanan. Baka meron tayong makasalubong na naman hindi natin ma-captured. Kailangan natin abangan.
Hindi mo inabangan eh.
<laughs> Hindi tuloy nakita.
Hindi mo tuloy nakita si My Love.
Sayang.
Kuya na, talas ng mata nito eh. May kasama ba si My Love, tay? May kasama. Ha? Ano siya?
Ang ganda naman ng ano, oh. Parang nasa ulap. Oh, ayan na, tapos na.
Ano ba yung Kailangan pala ng ballpoint, 12 pala.
Ha?
12 piraso.
Eh, 8 lang yun.
8 pieces lang yun.
Ay, baliw ka. Ewan ko kung 8 nga lang yun. Yan, tuloy, kulang. Okay na yan. Okay na yun. Tara na. Itlog kayo dyan, itlog.
Pag tinanggal namin sa plastic, sinisiksik ba naman ni Indiana? <laughs> Eh, mabasag. Magluto kami ng itlog ng hating gabi.
<laughs> Puro itlog, no? Ayan guys, nandito na kami. Isang taong bitbit niya itlog.
May susi ka ba?
Paspas. Eh, ready na yun.
Ha? Ito ba?
Basta pagka pumasok, yun na yun.
Pasok na kayo.
Pumasok na. Hello guys, Happy New Year. Ay, ready na yung mga ano gagawin namin. Gagawa si ate ng ano ng ikakapagod.
Ba, bukas matutulog tayo.
Ayan. Para bukas hindi na kami makiabala, makisingit.
Kung nga napalitan ko, bukas na ako maglalaba.
Ano? Ha? Yung ano, gasa ko na yung malagkit.
Oo. Kahit dito kakasya siguro yung malagkit dito.
Saan? Oo.
Isang kilo lang yun eh.
Konti, konti lang to eh.
Isang kilo lang.
Dito ko na una.
Oo. Diba?
Cream yan?
Oo.
Mm.
Ay, milk pala to.
Ay, sabi ko na itsura pa lang eh.
Eh, ilalagay ko dyan. Sa rice cooker mo na.
Oo. Malinis yung rice cooker ko.
Oo. Yun ko kagabi to eh. Lipat ko yung ano.
Ito may itim.
Lipat ko dalawa dito ha. Yung gata.
Oo, yung ano. Para diretso na.
Ito pala yung cream.
May itim-itim siya, ate. Oh, may kuto.
Ano yun mo na lang?
Teka, ano ko siya? Paapawin ko yung tubig. May kuto eh.
May puso ba siya?
Oo, may itim-itim siya na ano. Ayan, oh, may ibabaw oh. Ayan oh, tingnan mo oh.
Papa.
Mga kuto-kuto.
Ito maliit ko.
Kasi ang gagawin ko, kada ano ganyan, oh, lumalabas siya kapag hinahalo. Ay, oh, dami.
Bakit parang same lang ang coconut saka yung ano?
Kalugin mo ay. Na-stuck sa ilalim.
Wala.
Coconut milk. Ito, gatas na.
Hihiwaan pa natin, Jenny, eh. Unahin ko na yung gulaman eh. O yung puto.
Madali lang yung hiwa-hiwain.
Mas matagal yung puto eh. Yung puto puti.
Ayan, oh. Ano. Pinilis ng kuto-kuto. Okay na to. Baka pa naugas na ito.
Meron ako doon natin lang puto. Saka,
Lagi asin.
eh.
Lagay mo siya ng asin para ano.
Konti, no?
Hindi masakit sa ano. Masyado nakakauna.
Ah, ano ba yung kulang tubig niyan din?
Hmm? Dadagdagan ng tubig.
Oo.
Dito na?
Ay, kulo naman.
Hindi purong ano, hindi purong gata ang iyan.
Hindi, pansain lang naman yan.
Enough na yan, dagdag pa.
Ayan guys, naggagayat na ako ng Jelly Ace dahil ilalagay natin sa Mr. Gulaman. Diba ang cute? Ayan guys, ganyan po yung magluluto. Kailangan dalawang kamay gamit-gamit mo.
<laughs> Huwag matakaw sa mabilis ang trabaho.
Ayan. Kanya-kanyang technique po. Oh, sa gitna lahat pumunta.
Ayusin mo sa kutsara, makakabol pa yan. O, kunin mo yung isa.
So, ayan guys, natapos na yung ating gelatin. Gagawa naman kami puto at meron pa kami dito ng biko. Ayan. So, niluluto na yung kanin.
Kapalpak eh.
Ayan guys, ready na yung ano, ready na yung ating biko. Ayan, yung nagluluto, wala nang lipstick.
Naubos na.
Ayan na guys, tapos na yung biko namin. Biko ni ate. Ala Christie. Yan.
Yung puto.
Yung puto pa. Pinamigay na niya. Hindi pa kami nakakakalahati. Pinamigay na niya. May presyo pa. Ayan, magsasalin tayo. Good morning, guys! Ayan, ito na naman kami ni ate. Meron na naman kami pinagkakaabalahan.
Five.
So, samahan nyo kami gumawa ng
Prosperity bowl.
Okay.
Six, Seven, Eh, sa ilataas lang naman ng ano yun.
Good. Saan?
Taas ng, Hindi, sa itaas ng orange.
Sa ilalim yun. Ah, ba't yung iba?
Yung kanya-kanya.
Pakita ko sa video.
Eh, para malambot ba? Sa taas ng orange yun.
Ah.
Gusto mo i-review ko ulit yung pinanood ko.
Meron nga akong pinano. Ah, oh, yan.
We almost done.
<laughs> Dan, nasa na? Wala pa tayo.
Eh, tapos na yung pagkain eh.
Ha?
Kuha ka na ng bigas mo. Dali
Tapos nag-aano na rin kami, nag-iihaw na rin kami ng ano, Ng talong.
na. Ano?
Para sa aming lunch.
Ay, ulam namin kasi tuyo.
<laughs> Yung itlog na gagamitin ay ilalagay muna namin sa ano.
Sa prosperity bowl.
Ayan. Ayan guys, kukuha tayo ng bigas. Ayan.
Oh, guys. Very simple lang ang aming ano, prosperity bowl. Just as pampaswerte for this year.
Ayan, so meron na tayong asin.
Yes. Punuin mo.
Ah, meron tayong puno Na puno.
Pinuno mo ba? 2, 4, 6, 8.
Ay, meron pa dito ano, coconut cream. Lagay ko dito sa'yo para ano. Pag ginamit natin.
Susunod natin gagawin. Susunod natin gagawin yan.
Kaya nga. Okay, maglalagay na ako dyan ng ano.
2, 4, 6, 8, 10, 12. Guys, hindi kakasya yung kay Jen. Sa akin kasya. So, I will start to put this ang aking bay leaf.
Okay na kasya?
Yes.
Nasa labas ang isa.
Hindi kakasya nga. Hayaan mo na.
Hindi, ayan oh. Kasya.
Kasya.
Labas mo dito. Yan. Yun pala.
Yan.
O yung ano mo. Yung bay leaf mo, ipatong mo dun kasunod niyang itlog.
Palitan mo yung isang itlog na ito. Pahaba ang anuhin natin. Yung pahaba. Masyado kasi siyang botchog.
Ay, ito, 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 ito.
Mataba. O, di ba?
Kasya ba? Okay. Bay leaf sa likod ng itlog.
Bay leaf.
Tusok mo lang siya.
Patiwarik. Ay, pag ganun pala.
Oo.
Ay, hindi siya mai-ano. Teka lang. Teka lang.
Pwede eh.
Teka lang. Chill.
Yes. Alam ba last year pa yung bay leaf ko na yan?
Expired na pala. <laughs>
Hindi naman na-expired to kasi dry. <laughs> Our Prosperity Boys almost done. Isaksak mo ba eh?
Sagad ba? Sagad gusto mo?
Oo, yan.
New Year na, magbago ka na. Huwag mo na isagad.
Oo.
Ito isa. Kulang ito isa. Balik ko itong isa.
Palitan mo kaya?
Hindi. Ah, ayan.
Yan. Balik ko to. Palitan eh.
Hindi, oh.
Palitan.
Ayan.
Yan. Yan.
Isagad na eh. Mahaba kasi eh. Kahit isagad mo.
Yan.
Tapos?
Ay, ay.
Eh!
Come on. Kailangan may bulak pala tayo. Yung dito na yung bulak. Tapos in between yung, buksan mo na yan.
Eh, wala na eh, in between yung aking ano.
Sabi ko sa'yo, kaya linagay ko yung isa doon eh, kasunod nung ano eh.
Dapat pala yung isa. Kasi yung isa, ano, may pingas.
Wag! Huwag yung pingas.
Kaya ayaw ko noon. Kasya yan. Hindi siya kakasya. Hindi siya pwede pagdalawahin.
Paano magiging dalawa?
Pagdalawahin bilog. Ha? Yung dalawa, ay wala pala. Orange nga pala yung sa gitna. Maliit. Sa kasirola ko na lang kaya ilagay.
Pero pwede naman yan. Kahit diskarte mo, pwede mo siya dito niya. Pwede siya dito.
Hindi dapat siya sa pagitan. Hindi, tignan tayo. Hanap tayo. Ay, wala.
Tanggalin mo kasing isa, be.
Ha?
Isunod mo lang siya. Yung ginawa ko kanina, atras mo yung mga ano mo. Kasi, hindi.
O, ganun din. Nagkaano na siya.
Oh.
Hindi mo. Ayan guys, pinabili ako ni ate ng bulak. Nung makarating ako, tapos na. <laughs> Ayan guys, pinapalabas na niya ako. Ay, natapos na namin. Diba?
Dahil dalawa kami, dalawa din yung ginawa ni ate. Ito ilalagay ko sa aming bed.